Andito ang Milo Boys.
Naglalakad sa kabundukan.
Namumundok.
Ay, hindi.
Whew.
Ibig sabihin, pwede ka abutan ng bisikleta kung pwede.
Oo. Pwede ang bike gali, oh. Punta namin yung isang tourist spot dito sa Sibuyan, San Fernando.
Busay Falls. Na
yung pupunta namin yung Busay Falls.
Pwedeng maghanap ng gold.
Punta kami ng Busay dito sa Panangkalan, San Fernando, Romblon. Yan ang mga kasama ko. Milo Boys. Sinawa na kami sa Romblon. Hindi naman kami sa Sibuyan, iya. Hindi kami nagtaris-taris.
Dito kami mangungumpanya. Wala nang maniwala sa amin sa Romblon.
Rinig niyo na ba ang lagaslas ng tubig? Oh.
Ano siguro?
Ano daw? Ay, ini, yari ang tubo, oh. <laughs> Lokso! <laughs> One, two, three. Yeah, yeah. <laughs> Ay.
May bay gani ka punta bo?
Oh, ganda.
Lugar, nandito na Busay.
Kari kamo dire sa amon. Kag ang Romblon hay aton libuton.
Tayo.
Tayo'y mamasyal sa aming munting probinsya. Magagandang mga tanawin ang inyong makikita. Matataas na mga bundok at walang kasing linaw na mga ilog. At ang lamig ng tubig sa mga dalampasigan na kay sarap maligo kapag nag-iinitan. Iba't ibang mga destinasyon ang inyong mapupuntahan. Tablas, Banton, Alat, Cobrador, Romblon, Romblon at Sibuyan. Maglalakad tayo sa buhangin habang nilalasap ang simoy ng hangin.